Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga solid ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana po huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob ko sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan po lamang na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Kakaloob ko sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman. Lahat ng mga paggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakitandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot po pong tumulong sa mga taong nihigapos sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal. Ang i-share ko po sa inyo ang orasyon ni San Cristobal nang maligtas sa lahat ng mga kapanganiban, salot, bagyo, sunog, at iba pa. Ito'y napakabisa po ito na aking ibabahagi sa inyo na orasyon. Sana po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Orasyon ni San Cristobal nang maligtas sa lahat ng kapanganiban, salot, bagyo, sunog at iba pa. Hiwaga ng Pangasinan. Narito po ang panalangin. Ito po'y isang beses lang po usalin.
Narito ang panalangin. Diyos ko, ipagkaloob mo po sa tanang napapatangkilik sa iyo na kami iligtas sa mga salot, lindol at pagkasunog. Tangkilikin mo po kami, Diyos ko. Diyos ko, habang nabubuhay ako ay ligtas sa mga kapahamakan na manggagaling sa iyong kapangyarihan. Amen. Bihuya, Jeliel, Sitael, Elimia, Mahasya, Silahil, Jehovah. Amen. Ulitin ko po yung panalangin. Diyos ko, ipagkaloob mo po at tanang mapapatangkilik sa iyo na kami iligtas sa mga salot, lindol at pagkasunog. Tangkilikin mo po kami, Diyos ko. Diyos ko, habang nabubuhay ako ay ligtas sa mga kapahamakan na manggagaling sa iyong kapangyarihan. Amen. Yehuya, Yeliel, Sitael, Elimia, Mahasya, Silahil, Yehuda. Amen. Yan po ang orasyon. Sana po pakaingatan po yan at napakabisa pong orasyon ni San Cristobal, maligtas sa lahat kapanganiban. Saan naman kayo naroon ngayon ay sana po huwag po magkalimot po mag-subscribe. Hiwaga ng Pangasinan at shout out po sa inyo lahat. Ay, shout out pala ako sa inyo. Shout out po kay Nenita Rotaero, Belindo Paliso, Bike Tayo Kabayan, Junix Bin Ladin, Ryan Labisti, Ortili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinetron, Ilona Siapil, Pai Tuin, Ambrosio Magalpok, Darolita C., Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elma E., Ripple Commented, Marina Aranguis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nuggets, at higit sa lahat sa inyo mga nakakasubaybay po ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Shout out po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po pala sa mga taong palagi nag-subscribe. Panatilihin pong magpakumbaba, magmahalan, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magpakumbaba sa ating mga taong hindi po marunong tumingin sa kanilang pinanggalingan ay wag muna nating patulan yan. Pag may inano sila, pabayaan nyo lang. Huwag nyo na pong pakuanin. Hayaan nyo lang na kung anong sabihin nila, pabayaan nyo lang na masaya sila sa kanilang ginagawa. At sa mga, ano pala po, yung mga taong may karamdaman po ay sana po palagi po kayo manalangin sa Ama. Huwag po kayo mawala ng pag-asa na manalangin po lamang po tayo na humingi ng kapatawaran sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat at higit sa lahat po, magdasal po na gumaling po tayo. Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Basta manalangin po lamang tayo sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At didinigin po, nakikinig po sa atin yan yung nasa langit, nasa Diyos. Basta manalangin lang po kayo, gumaling po kayo at dinadalangin ko po kayo lagi na maabot nyo ang aking, makapanood lang po kayo ng aking YouTube channel na Hiwaga ng Pangasinan ay papasalamat na po ako na dinadalangin ko po sa inyo na dinadalangin ko po sa inyo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na gumaling po kayo sa inyong mga karamdaman. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.